Hello mga kabarkads! Another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Update na naman natin itong bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport mga kabarkads. Kung kumusta na ba ito sa dulo nito, kung natapos na ba yung pagsiminto doon, kasi ito ay isang magandang bypass road dito sa Davao City na ginagawa para maiwasan yung baha doon sa may Laverna Hills. Kasi kapag tuwing umuulan dito ng malalakas, binabaha yung Laverna Hills. Yan o, may nadaanan tayo dito sa runway ng Davao International Airport. Yan o, ipaikot yung eroplano para mag lumipad. Yan, ito yung P A L, yung Philippine Airlines na malaki. Yan, umiikot ngayon dyan sa runway para mag lumipad ito. Yan, kukunan muna natin ng picture ito para sa pang reels natin sa ating F B. Itong eroplano na malaki na mag, uh, lilipad dito sa runway. Ito yung sa dulo ng runway. Dito mag-iikot yung mga eroplano para mag-take off na ito. Yan, umiikot na yung eroplano dito. Yan, uh, lumipad na yung eroplano. Tuloy-tuloy tayo para puntahan natin itong bypass road para ma-update din kayo kung kumusta, kasi marami ding nagtatanong sa atin kumusta na ba daw dito itong bypass road na ito. Matagal-tagal na din ako hindi nakabalik dito, mga amo, maabot na ba ng one month, kasi itong project dito doon sa may C P Garcia Highway, naggawa pa kasi doon ng drainage system. Yung drainage system doon is pinatigas pa bago magsimento sila, mag-connect dito sa bypass road na ito. Pero waiting na ito mga kabarkads, kasi ano, kitang-kita natin dito is matagal na itong nakabinbin itong kalsada na ito dito. Hanggang ngayon is hindi pa magagamit. Ang ginagawa dito na kalsada dito is may magja-jogging, mag yung mga driving, school driving dito magpa-practice, kasi talagang hindi pa magagamit ito dahil sa dulo nito is dead end. Yung nakagamit dito is yung mga residents lang na nakatira dito na banda. Ngayon kapag mabuksan na yung itong bypass road na ito is talagang marami ng mga sasakyan na dumadaan dito, kay bukod sa, sa shortcut din ito, at yung may mga malalakas na ulan dito is hindi ito binabaha itong kalsada dito, kasi diyan nalabas sa gilid ng at sa airport talaga lalabas ito, yung sa may entrance ng airport. Kung papasok ka ng airport, dyan lalabas itong itong bypass road na ito. Yan o, tinanggal na ngayon nilang mga drainage system nila ginagawa dyan, yung mga manhole, kasi may mga ibang project din sila dito nila ginagawa sa mga contractor. Kaya nagki-clearing na sila dito na area. Siguro hope na magagamit ito ngayong taon para para kasi sa June is umuulan na. Baka may baha na naman dyan sa Laverna Hills na hindi makadaan yung mga sasakyan. Kaya ginagawa itong bypass road na ito para maiwasan talaga yung baha dyan sa Laverna Hills. At isang malaking tulong din ito sa mga motorista sa para maiwas ang mga traffic dyan banda sa C P Garcia Highway. Yan, ito yung latest update natin as of May nine, twenty twenty-five. Yan, let's go!
Yan, may railings, no? Yan, nilagyan na nila ng railings. Yan, last nag-update tayo dito is wala pa ito. Hindi pa natapos itong daanan ng tao. Ngayon is tapos na. Papunta doon. Tapos may mga nagkabit na sila ng mga railings. Itong mga railings, oh, kinabit na nila sa giliran. Yan, napakaganda na. Ewan ko kung sa dulo, nag-connect na ba sa highway doon. I-check natin. Itong bypass road, ito yung tulay. Sa mga ngayon is ginagamit pa ng mga parking dito sa mga taga dito. Yan.
Good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, balik, binalikan natin itong bypass road dito sa gilid ng airport. Kasi may nag-request sa atin, kumusta na ba daw ito dito? Kung natapos na ba yun, na base nakita natin, last nag-update tayo dito is hindi pa ito tapos. Yan, itong daanan ng tao. Tapos wala pang railings. Ngayon is may mga railings na nakinabit from bridge going doon. Yan, malapit na sila dumating doon sa dulo. Tapos may mga street lights ilalagay ito dito. Yan o, waiting for street lights. Yan. Ewan ko doon sa dulo is nag-connect na ba sa highway. Titingnan natin doon kung nag-connect na ba doon banda. Yan.
Maganda na ito. Isang magandang bypass road ito kasi yung mga sasakyan is doon lumiliko doon sa may Laverna. Yan, dyan dadaan. Kapag matapos na ito, yan, didiretso na yan sila dito. Dito na yan dadaan. Doon sa may Laverna. Parang ma makuan-kuan na doon na dumadaan dito na siguro. Mag kuan na dito sa mga resin, maingay na dito kasi dito na dadaan ngayon is solemn pa yung lugar dito. Gano, talagang walang kuan. Pero pag once na madaan na na ito, yan, wala na, maingay na dito. Lalo nang magbibibo dito sa lugar na ito. Yan, pupuntahan natin doon sa dulo.
Yan, ito na lang sa dulo talaga mga workers. Yung kulang nila. Yan, ito na lang kulang talaga mga workers. Oh. Magkukunik doon kasi may ginagawa ngayon yan dyan na drainage system. Siguro parang patapos na din yung drainage system dyan para mag-connect dito kasi yan oh, tapos na talaga, naglalagay na sila ng railings papunta dito. Yan at doon. Yan talaga kunting-kunti na lang.
Yan, ito, ito yung update natin, Markets. Talagang ito na lang talaga yung kulang. Yan. Para matapos itong project dito. Yan, pero pinatigas na nila. Ayan, nagpipinis na pala dito. Ayan na, nagpipinis na sila dito. Itong sa drainage system. Ayan, nagpipinis na pala sila dito.
Tapos asfalto. Tapos dito. Yan, ito na yung kwan talaga. Kung matapos ito papunta doon, ito na yung level nila dyan para mag-connect dito sa highway. Yan, dito sa C P Garcia Highway. Kasi doon is papunta yan ng Laguna Hills. Yan dito. Kaya ginawaan ng drainage system dito na maganda kasi pababa ito eh. Para yung tubig dito sa drainage system papunta doon. Ito parang magkukunik ito doon papunta.
Yan mga kabarkads, ito lang yung update natin sa bypass road dito sa gilid ng Davao International sa gilid ng Davao International Airport. Yan, siguro madaanan siguro ngayong taon ito. Itong kalsada nito kasi maliit na lang, konti-konti na lang, mga nasa mga kuwan lang ito, mga ten, ten meters siguro. Yan, magkukunik na. Yan dito sa kuwan kasi pinatigas pa dito itong drainage system. Siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang sa update natin dito sa gilid ng Davao International Airport. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.